Hello everyone! So mayong adlaw, happy Friday. So karon kay nangita ko diri lagutmon diri sa bag kay tong pangdala namo sa kalinan ba. Kay lami kayo mag kuan kanang lungag og kanang saging. So dara siya. Di siya butangan ni ginamos ay. Ako ni siyang lungagon karon. Duha ra man ni ka CPO ang isa tunga. So karon akong buhaton kay naapog ko'y puso sa saging nga gamay na lang kay nikupos na. Ako ni siyang salaron. Salaron nako ni siya, tapos na ako'y marang nga katong hilaw pa, gibutangan nako og tubig kay humulan man daw karon kay hinog na. Pangit lang siya sa gawas o yung pangit. Pero tamis kayo ni siya gulod day, ayo kayo feel. Sabi kinagulod ng marangan ni, buyag. Mura ko kanang gidusla-dusla. Uy, kanang murag lami ikaw og mga prutas-prutas. Kinakoy tulo ka saging nga nabilin kani. Karong adlaw, ako po ni siya kaunon ron kay isa na kasi pinahurot sa mga bata kay kusog kayo sila mangaon mga minatay no. So shout out ko sa inyuha diha, nagunsa man mo. So karon kay pahinog-hinog naman din ni saging. Amot depende ani ug ako aban ni siyang gamuson parisan og ginamos kana. Friday man gud karon ba, mapako na human sa akong bedsheet. Napod diri sa ko ang ref. Wala lay sulod. Kana siya. Pero noon, napod ko stock, naman ko mga stock di sa ref nako kana. Mga isda na siya. Barilis, danggit ug kanang muro-muro. So mayong adlaw diya kaninyo. Nakita pa ninyo no nga murag mao pa'y pagmata nako. Parang nagdamgo man gud ko nga kanang basin magbalik ning duha. <laughs> Bitaw oy. Ako na human sirad-an sa nako ang washing. Wala na pud ta ani unsa i-content. So karon kay update nako ni karong adlaw karong Biyernes. Ay, thank you so much sa inyo ha.